Kasya kaya ako dito? <laughs> Day 1 nga namin to sa probinsya, mga bi, at ito din yung araw na nakarating kami dito sa may Quezon. Part 2 nga ito ng mga ganap namin dito sa probinsya, mga bi, at isi-share ko siya sa inyo. Pagkatapos nga namin mananghalian, mga bi, ay nagkayayaan na nga din kaming umakyat ng bundok kasama ang lola namin. May kalayuan nga tong paglalakad namin sa bundok, mga bi, kaya inabot ng 30 minutes to 40 minutes ang aming paglalakad. Ewan ko ba naman dito kay lola, mga bi, alam ko kasi may mas malapit na daan, dito pa kami dinaan. Alam nyo ba, mga bi, natatandaan ko nung kabataan ko nung pumunta kami dito, eh talaga namang lagi akong naliligaw sa paglabas. Naranasan ko nga before, mga bi, na magbaliktad ng damit at ayun, nakalabas naman ako. Last last year nga nung Semana Santa, mga bi, ay nakapag-rides kami dito ng kapatid ko at apat lang kami noon. Ngayon nga ay anim na. Di talaga ito ang plano, mga bi, dahil ang plano talaga namin ay magtayo ng tent sa tabing dagat at doon na lang kami matulog. Kaya lang, mga bi, napakalakas talaga ng alon at hindi na talaga kumalma ang dagat. Kaya, mga bi, hindi na namin pinilit kasi kung pipilitin pa namin baka naman tangayin na kami pauwi ng San Pedro. Mula nga nung makarating kami ng bundok, mga bi, napansin talaga namin na napakabagal talaga ng oras at akala ko talaga ay hapon na, yung pala alas 11 pala. Nakakatuwa nga, mga bi, kasi kahit nagvi-video ako dito ay napahinga talaga ang utak at mata ko sa pagse-cellphone. Kasi, mga bi, wala talagang signal dito at wala ding internet, kahit mag-load ka eh talaga namang napakabagal ng connection. May mga oras nga, mga bi, na talaga namang nag-ex na yung signal at wala na talaga kaming connection sa social media. Kaya, mga bi, in-enjoy na lang namin yung pagkakataon na kami at kami lang ang magkakasama. Tapos nga na mahabang lakaran, mga bi, ay nakarating na din kami dito sa may kubo. Inabot nga na kalahating oras o mas higit pa yung paglalakbay namin bago kami makarating dito. Tanggal naman ang lahat ng pagod namin, mga bi, nung nakarating kami dito dahil napakaganda naman talaga ng tanawin. Sayang nga lang, mga bi, dahil hindi masyadong nagra-run yung running water. Pero dahil nga napakamadidiskarteng tao tong mga kasama ko, mga bi, ayan, ginawa nila ng paraan. Sabi ko nga kay paring Jeff, mga bi, tama na yung pag-iitak niya dyan kasi baka naman magimbala na yung mga engkantado at engkantada at baka naman isama na siya sa kaharian. Tawang-tawa nga kami dyan, mga bi, paano ba naman nagkakwentuhan kami about sa NPA at sabi nga ni pare Molester ay ang naka-jersey at kung meron nga daw talaga ay susuko na lang din daw siya. Kakampi na nga lang din daw siya, mga bi, para wala daw masaktan. Pero siguro ang totoo, kinakabahan, dinadaan lang talaga sa biro. Tamang sound trip nga kami dyan, mga bi, at talaga namang napagtripan ko na naman ang pare ni Jeff dyan. Sa paglilinis at paggagawa nga ng agos, mga bi, ay lumabo na ang tubig pero maya-maya lang din ay lilinaw na yan dahil nga ito ay running water. Kung ang lola ko, mga bi, ay simulat sapul nandito na talaga to sa probinsya at hindi mo na talaga mapauwi. Paano ba naman pinangangalagaan ang kaharian niya dito? Gulat nga siya, mga bi, nung nakita niya kami dahil nga wala kaming pasabi na makakapunta kami dito. Pero naksyuta, mga bi, mas nagulat ako sa mga kinuwento at binalita niya sa akin. Sabi ko nga sa kanya, mga bi, kahit anong sabihin at ipayo ko sa kanya ay desisyon at gusto niya pa rin ang masusunod. May mga bagay talaga na hindi natin maiintindihan galing sa mga sabi-sabi at kwento-kwento. Pero once na binigyan mo naman ng chance yung dalawang side ng kwento, baka dun mo siya maintindihan. Sabi ko nga din talaga, mga bi, ay napakaikli ng buhay at piliin mo palagi maging masaya at makontento. At kaya naman, i-shot puno natin yarn. Lambaji na nga lang natin yan, mga bi, kasi baka naman kung saan pa makarating tong kwento ko. Nang shoota, mga bi, ngayon na lang ulit ako nakatikim ng lambanog at talaga namang makakalimutan mo ang pait ng tadhana. Napakasarap naman din talaga mabuhay at tumira dito sa probinsya. Kaya lang, mga bi, kailangan din talaga natin magbanat ng buto pag dito tayo tumira. Sobrang thankful ko nga din talaga, mga bi, dahil nga kahit papano at saglit Na panahon nga lang ay naranasan namin ito. Kasi dati mga bi, nakakapunta lang kami dito pag meron kami sasakyang masasabayan. Mga oras na nga na to mga bi, feeling ko talaga ay tumama na ang lambaji. Ano ba naman mga bi, ang pare nyo Jeff, nagbubudots na. Fast forward nga mga bi, hindi na ako nakapag-video nung paahon na kami ng bundok. Alala ko kasi mga bi, baka naman masira yung cellphone ko pag bigla akong gumulong ng bundok. Dito na nga kami nagbanlaw sa may poso mga bi at talaga namang napakasarap ng tubig. Di man nga kami nakapagdagat mga bi, eh, naging mas masaya naman yung experience namin dito sa poso. Diba mga bi, para naman mga syunga, maliligo lang pala sa poso, dumayo pa ng Quezon. Charis. Tapos nga maligo mga bi, nung hapon nga ay nagkayayaan naman pumunta ng bayan para bumili ng burger. Malas-malasan pa nga mga bi kasi saktong pagpunta namin ng bayan tsaka naman bumuhos ang ulan. Eh, parehas na nga kami nababangag at inaantok dyan mga bi, kaya kailangan na namin makauwi agad. Alam niyo ba mga bi, sa totoo lang, pagkatapos namin maligo kanina doon sa may poso, hindi ko na talaga alam kung anong mga sumunod na nangyari. Ay, ito mga video ko nga lang mga bi ang nagpaalala sa akin kung anong mga ginawa namin. Walang iyang lambanog yan mga bi, ganyan pala ang tama. Mga bi, hindi ko na talaga alam kung anong nangyari dito. Basta ang natatandaan ko, pagkatapos namin maligo sa may bundok ay naligo kami sa poso, tapos bumili kami ng burger. Hindi ko talaga matandaan mga bi kung paano kami nakabili ng bangus para sa hapunan namin mga bi, at ayun nga yung nakain ng aso. Sabi nga ni pare nyo Jeff mga bi, silang dalawa daw ni pare Molester ang bumili ng bangus sa palengke pagkatapos daw namin maligo sa may poso. Ano ba naman mga bi, ang naalala ko lang talaga ay naligo kami sa poso tapos bumili kami ng burger. Naalala ko lang din kasi talaga mga bi, pagkatapos nga namin kumain ng burger, nagluto yung kapatid ko ng inihaw na bangus at yung hipag ko naman nagluto ng sinigang na bangus. Tapos nga nun mga bi, alas 9 ng gabi ay nagising ako kasi akala ko nga umaga na. Paano ba naman mga bi, nagmamilo yung kapatid ko at kumakain ng tinapay? Ayan na nga mga bi, literal, Monday na ng umaga, ganito nga ang gising sa probinsya. Napakasarap naman talagang gumising ng ganito katahimik. Tapos naman namin mag-almusal mga bi, nag-decide na kami na pumunta na palengke para bumili naman ng pananghalian. Dahil nga nakain ng aso yung inihaw na bangus namin mga bi, ayun na lang yung bibili namin para sa tanghalian. At this time nga mga bi, pagkaluto ay kakainin na nga namin agad. Since napakaaga nga namin nakatulog kagabi, maaga din kami nagising. Punta na nga din kami agad ng public market mga bi para makabili ng aming kakainin bago nga kami umuwi. Yes mga bi, uuwi na nga tayo mamaya at ayan nga, inabot tayo dito ng 2 days and 1 night. For sure mga bi, matatagalan na ulit ang pagbalik natin dito sa probinsya dahil napakadami nating gawain sa San Pedro. Dahil after this week mga bi ay papasok na yung anak ko at for sure mga bi, kayo din, papasok na din ang mga anak nyo. Ber months na nga din mga bi at ngayon lang din talaga ako nakaramdam ng pahinga. Ayan nga mga bi, pagkarating nga namin ng public market ay hindi pa rin talaga kumakalma ang dagat. Galit pa rin siya. Okay lang yun mga bi, kahit hindi tayo nakapagdagat kasi marami pa namang next time. Baka nga sa next time mas madami pa tayo. Grabe naman din kasi talaga yung dumaang bagyo mga bi at talaga namang napakalakas. Kaya sa mga natamaan mismo ng bagyo mga bi, mag-iingat kayo at sana lagi kayong safe.
Bibidyoan ko kayo. Yan ang mga hindi nakapagdagat.
Pagkatapos naman mag-unwind ng mga person, mga bi, bumili na agad kami ng ulam at baka naman abutin kami ng ulan. Nung makarating na kami sa almasen, mga bi, ay ayan, nag-asikaso na agad kami ng aming kakainin. Dahil nga pagkatapos natin kumain, mga bi, gagayak na tayo pauwi ng Laguna. Crave pa nga sa ganitong ulam si pare niyo Jeff, mga bi, kaya ayan, nagluto siya. Kauwi talaga natin galing public market kanina, mga bi, at habang nagluluto sila ay naligo na muna ako. Kaya nga kung mapapansin nyo, mga bi, iba yung energy ko sa energy nila. Paano ba naman hindi pa sila mga naliligo? Doon nga sa Laguna, mga bi, ay almusal pa lang ito. Dito nga ay tanghalian na. Sobrang sarap nga kumain ng ganito at lalo't sabay-sabay at nakakamay pa. Tapos naman natin kumain, mga bi, nagsiliguan na yung mga kasama natin at habang naliligo sila ay pumunta naman tayo ng bayan para bumili ng ice cream. Kasama pa nga kami bata, mga bi, paano ba naman kasi nakakatuwa at napakadaldal, kaya ayan, ibibili din namin siya ng ice cream. Kaya lang, mga bi, pagpasok naman namin ng 7-Eleven, ang dami naman tinuro nitong batang to. Diyos ko, sabi ko baka naman manunuka. Fast forward nga, mga bi, 11 a.m. nung nakapag-ayos na kami at nakapag-prepare na kami pauwi ng Laguna. Diyos ko, mga bi, nabudol pa nga ako ni Lola. Paano ba naman, di ba, meron akong bagong kawali at dinala ko yon dahil nga akala ko ay magkakaroon kami ng kainan dun sa dagat. Baka daw pwede ko nang iwan dahil napakaganda naman daw talagang gamitin dahil nga hindi dumidikit yung mga niluluto niya. At ayun nga, mga bi, hindi ko naman natiis kaya ayan, nahingi pa nga. Pagdating naman namin ng Atimonan, mga bi, ay saktong may nadaanan kaming dagat at ayan nga, kumalma na siya at napakaganda na nga. Tamang-tama talaga yung pagkalma ng dagat, mga bi, kasi nga pauwi na kami, naksyuta. Nagpa-picture na nga lang ako, mga bi, at ayan, binidyohan ko na lang para makita nyo kung gaano kaganda sana yung pupuntahan namin. Sabi ko nga sa inyo, mga bi, ay okay lang yun dahil napakadami pa namang next time. Pag hindi sa'yo, wag mong ipilit. Uy, bakit naman ganon? Dagat ang sinasabi ko, bakit naman naging ganon ang usapan? Sabi ko nga din sa kanila, mga bi, ay dito kami dumaan sa may Bitukang Manok sa may Atimonan. Sobrang tagal na din talaga, mga bi, yung huling daan ko dito sa may Bitukang Manok, kaya ayan, niyaya ko sila ditong dumaan. Napakaganda at napakalaki ng pinagbago nitong daan na to, mga bi, dahil nung kabataan ko hindi ganyan kaganda yan. Zigzag nga tong daan na to, mga bi, at napakatarik naman talaga at dati wala pa rin talaga yung mga harang na yan at kaya nakakatakot dumaan dito. Tatandaan ko nga dati, mga bi, nung mga bata kami, tricycle lang ang gamit namin papunta dito sa Quezon at dito kami dumaan na talaga namang takot na takot kami dahil nga sobrang tarik. First time nga din ni pare niyo Jeff, mga bi, na makadaan dito kaya ayun, tuwang-tuwa ang person. Sabi ko nga sa kanya, mga bi, wag naman masyado masayahan kasi baka naman ma-autoplane kami, kakatingin niya sa paligid. Kaya lang, mga bi, kung inabot ng 4 na oras yung pagpunta namin na Quezon, ngayon naman pag-uwi namin ay inabot ng 6 na oras. Ito na nga din talaga, mga bi, ang isa sa pinakamasaya at solid na rides namin this year at sana sa susunod ay kasama na kayo. 11 a.m. nga, mga bi, nung umalis kami ng Quezon at 5 p.m. nga nang nakauwi kami ng San Pedro. Sobrang thank you sa Lord, mga bi, dahil nakapunta at nakauwi kami ng safe. Ayun lang muna for today's video. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutan sana mag-like, follow, and share. God bless.